Ito, magluluto ako ng paksiw na tilapia. Na-arrange ko na po lahat. Hindi ko na naipakita sa inyo. So, nailagay ko na yung tilapia sa kaserola. Uh, sibuyas, bawang. Lalagyan ko rin ng luya. Tapos siling haba, okra, saka ano, uh, titimplahan ko na ng ano, suka, tsaka yung iba pang ano. Ito yung gagamitin ko. Ito yung suka. Patis pala yung nailagay ko ulit kanina. Ito yung suka ng Iloko. Tapos titimpla natin ng seasoning. Ito. Hindi ko na siya muna lalagyan ng asin kasi baka malat. Mamaya na ako maglalagay ng asin. Lalagyan ko rin siya ng dinurog, durog na paminta, yung malalaking durog, para mas lalong masarap. Ayan. Tsaka natin lalagyan ng tubig. Kunti lang. Okay. Ayan po. Sasalang na natin. Pasensya na po, malikot yung aking camera. Dahil yung isang kamay ko, yung humawak ng camera, yung isa naman, yung gumagawa. Sige po, pakuluin po muna natin. At balikan ko mamaya. Ayan, kumukulo na siya. Silipin natin. Wow! Bango. Ang bango po niya. Amoy na amoy yung sukang Iloko. Wow! Marami na naman ako makakain nito. Sa totoo lang, sa totoo lang guys, marami po ako makakain lalo na pag ganito kasarap ang ulam. Ang ulam ng Pilipino. Paksiw, simpleng paksiw na nilagyan lang ng mga gulay. Yung sa magkakarne palagi. Ayan po oh. Ayan po yung tilapia oh. Ayan. Ayan. Mm. Ayan.
Ayan, titikman natin kung tama ba ang timpla. Tama lang. Tama lang yung asim tsaka yung alat. Nilagyan ko po ng patis tsaka sukang iloko. Mm-hmm. Tama lang. Tama lang yung asim tsaka alat.